Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Pag-ibig ng Diyos ay ganap, sa tanan siya ay nahahabag. Kung ang pag-uusapan ay ang habag ng ating Diyos, unang papasok sa isip ng tao ay ang kapatawarang inialay sa atin ng lubos. Noong si Jesus ay napako sa krus, namatay at nailibing upang sa sala tayo ay matubos. Banal na awa, ang tanging adhika ay sagipin ang tao sa pagkakasala. Mula sa kadiliman ay makalaya, patungo sa liwanag ng pag-ibig na dakila. Ang salmong tugunan ay ito ang nilalaman. Pagmamahal ng Panginoon ay walang sukatan. Ang mga nilalang kanyang kinakaawaan. Anong laking paggiliw ng may kapal sa sangkatauhan. Pinapasikat niya ang araw sa mabubuti, gayon din sa naliligaw sa kasamaan. Inulit pa ni Jesus, ang patak ng ulan ay hindi nagtatangi kung sino ang nasa tama o naroon sa pagkakamali. Hamog ay bumabasa sa lupa upang mga uhaw na kaluluwa ay muling mapanariwa. Ang banal na awa ng may likha sa kasulatan ay nakaugat sa salitang sinapupunan o kaloob-looban. Ibig ipahiwatig nito ay isang napakalalim na pag-ibig na tanging ang Diyos lamang ang nakababatid. Mula sa kaibuturan ng kanyang kalikasan, dumadaloy ang pagmamahal na walang patid. Kahit pa nga mga nilalang ay sumuway sa tipan at sa kasalanan ay nabulid. Ang habag niyang banal ay paulit-ulit na nagtutuwid. Banayad kung siya ay magalit at buong pagtityagang ipinapanuto ang mga tao tulad ng mga paslit. Minsan pa nga tila ba ang kanyang mga mata ay ipinipikit sa harap-harapang pagsalansang ng mga nilikhang iniibig. Buong pag-asang hinihintay ang anak na nais bumalik. Ayaw niyang magparusa ng kay bilis, hinihintay ng buong bait. Ang panahong ito nakapagdakay sa sapit.
Ngunit sa puso ng Panginoon ay isang pamamag-asa sa mga naligaw na kawan niya. Isang araw ay matagpuan muli ang higpit ng yakap niya. Nawa silang nalayo isang araw ay makapag-isip, tahanan ng Ama ay palagiang bukas at hindi nakapinid. Maaaring manumbalik, dumanas muli ng buhay na matahimik, malayo sa pagkawasak at maibalik sa kaligayahang hitik. Ito ang nais ng Diyos para sa bawat isa sa atin. Iiwan ang kasalanan at ugnayan sa Kanya ay papanibaguhin. Kaya sinabi ni Jesus sa Ebanghelyo ni San Juan, siya ay naparito hindi upang mundo ay hatulan. Ang pagkakatawang tao niya ay upang mag-alay ng kaligtasan sa sanlibutang inalipin ng dilim ng kasalanan. Sinabi din ni Kristo, mas ibig niya ay habag at hindi mga handog. Hindi niya nais mamatay ang makasalanang tao, bagkus magbalik loob sa may kapal at muling mabuo. Sa wasak na buhay ay mailayo at sa pagkakasala ay mapahinto. Kaya ang ating awit sa atin ngayon ay may sinasambit. Bumalik sa sinapupunan ng habag ng Diyos na puno ng awa at pag-ibig. Sinapupunang pinagmumula ng buhay at lumilikha sa nilalang. Ito ang larawan ng makadiyos na awa ng may kapal. Nais niyang muli tayong malikha at sa panibagong buhay ay muling magsimula. Kapiling ang patnubay niyang dakila sa tamis ng kanyang makaamang pag-aaruga. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen.